Naalala mo ba nung kabataan mo kung gaano kadali ang gumalaw? Yung tipong isang hakbang lang, parang may spring ang paa mo. Ngayon, kapag tumayo ka mula sa silya, parang may sound effects na aray o ay nako. Normal yan sa edad. Pero ang tanong, kailangan ba talagang ganito kapag senior ka na? Ang sagot, hindi. Isang video na ito ay para sa mga lolo at lola na ayaw sumuko sa panahon. Yung mga gustong patunayan na kahit sixty, seventy o eighty ka na, pwede ka pa ring magmukhang bata, maglakad ng mabilis at mag-project ng sigla na para bang kwarenta ka pa lang. Ngayon, hindi ito magic o gamot na mahal. Ang pag-uusapan natin ay mga natural na paraan para manatiling bata ang katawan. Bago ang lahat, tandaan mo ito. Ang pagkakaroon ng malusog na katawan ay hindi lang para humaba ang buhay, kundi para maging maganda ang buhay habang buhay ka pa. Kasi ano nga ba ang silbi ng mahabang buhay kung araw-araw ka namang masakitin at mahina? Kaya simulan natin ang ating unang sekreto sa anti-aging. Galaw. Hindi mo kailangan ng gym membership o mamahaling equipment. Ang kailangan mo lang ay katawan mo mismo. Araw-araw, maglaan ka ng ten minuto para mag-stretching, maglakad sa loob ng bahay, o mag-exercise kasama ang apo mo. Kapag gumagalaw ang katawan, gumaganda ang daloy ng dugo, lumalakas ang puso at nare-release ang happy hormones na nagpaparelax sa iyo. Sa tuwing nag-e-exercise ka, pinapaalala mo sa katawan mo na buhay pa ito. Parang makina yan kapag hindi pinapaandar. Nangangalawang, pero kapag inaalagaan at pinapatakbo, palagi tumatagal. Ang ikalawang sikreto ay tamang tulog. Maraming seniors ang hirap matulog. Pero alam mo ba na ang kulang sa tulog ang pinakamabilis magpabilis ng pagtanda? Kapag laging puyat, kulang sa pahinga, tumataas ang stress hormone na cortisol na sumisira sa balat, sa utak at sa immune system. Kaya, gawing parte ng routine mo ang pagtulog ng maaga at paggising sa pare-parehong oras. Subukang iwasan ng kape pagkatapos ng trick ng hapon at ang cellphone bago matulog. Mas maganda kung manonood ka ng relaxing video, makikinig ng mabagal na musika o magdasal bago pumikit. Simple lang pero malaking tulong. Ngayon, ang ikatlong sikreto ay tamang pagkain. Hindi pampabata ang mahal na vitamins kung ang araw-araw mo naman ay instant noodles at matatamis na inumin. Gawing natural ang source ng lakas mo. Kumain ng gulay na madahon tulad ng malunggay, ampalaya at kangkong. Magprutas gaya ng papaya, saging at mga berries kung abot kaya. Ang mga ito ay puno ng antioxidants na lumalaban sa free radicals. Ang mga maliliit na kalaban ng katawan na nagpapabilis ng pagtanda. Mas natural ang pagkain mo. Mas mabagal ang pagtanda ng cells mo. Kung titignan mo, lahat ng ito ay walang kinalaman sa pera. Hindi mo kailangan ng anti-aging cream na worth. Kung kaya mo namang kumain ng tamang pagkain, Matulog ng maayos at gumalaw araw-araw. Tandaan mo, ang totoong pampabata ay disiplina. Ang disiplina ang gamot na hindi nabibili sa botika. Pero ito ang madalas kaligtaan, ang kalmadong isip. Kahit malusog ang katawan mo, kung puno ng stress ang isip mo, magmamanifest yan sa balat, sa itsura, sa gamit ng mukha mo. Kaya araw-araw maglaan ng panahon para magpasalamat. Isang simpleng salamat sa Diyos na nakabangon pa ako ngayon ay pampababa na ng presyon. Minsan hindi mo kailangan ng doktor para gumanda ang pakiramdam mo. Kailangan mo lang ng katahimikan at pasasalamat. At ito ang magandang transition sa susunod na part dahil sa part two, pag-uusapan natin ang mga natural na bagay na pwede mong gawin para maging bata, hindi lang sa labas, kundi pati sa loob. Yung tipong pag ngumiti ka, ramdam ng tao ang sigla mo. Kung nandito ka pa at natututo, comment one sa baba para malaman kung kasama pa kita. Kung napansin mo, kapag mas kalmado ang isip, mas gumaga ang katawan. At dito napapasok ang ikalawang hakbang sa ating anti-aging journey. Alagaan mo ang loob mo gaya ng pag-aalaga mo sa labas. Kasi ang tunay na kabataan ay hindi lang sa balat nakikita. Nakikita rin sa kilos, sa pananalita at sa saya ng loob. Alam mo ba na ang mga taong masayahin mas mabagal tumanda? Hindi ito haka-haka lang. Yun sa mga pag-aaral, ang mga taong marunong tumawa, nagpapasalamat at marunong magpatawad ay mas bumabagal ang pagtanda ng cells nila. Kapag masaya ka, bumababa ang stress hormones sa katawan at tumataas ang serotonin at dopamine. Ito ang natural na happy chemicals ng utak. Kaya kung gusto mong magmukhang bata, magsimula sa simpleng ngiti araw-araw. Isipin mo na lang kung araw-araw kang nagrereklamo or nai-stress, parang pinipiga mo ang sarili mong enerhiya. Pero kapag natuto kang ngumiti sa gitna ng problema, para kang binibigyan ng katawan mo ng bonus energy. Kaya kung gusto mong manatiling bata, matutong magpatawa. Pwede kang manood ng lumang pelikula, makipagbiruan sa mga apo o magkwentuhan sa kapitbahay. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplement. Minsan tawanan lang ang kailangan para humaba ang buhay. Pangalawa, pag-usapan natin ang relasyon at koneksyon. May mga seniors na nagsasabing matanda na ako. Ayoko na makisalamuha. Pero alam mo bang ang isolation o paglayo sa tao ay nakakapagpabilis ng pagtanda ng utak? Kapag walang kausap, humihina ang memorya at mas madaling dapuan ng kalungkutan at depression. Kaya kung gusto mong manatiling bata, makihalubilo ka pa rin sa iba. Tumawag sa mga kaibigan, makipagkwentuhan sa mga apo, o sumali sa senior group sa inyong barangay. Ang pakikipagkaibigan ay parang bitamina para sa utak. Sa bawat tawanan may dopamine. Sa bawat pagdamay may oxytocin, ang tinatawag na love hormone na nagpapakalma sa katawan. Hindi mo man ito nakikita pero bawat yakap, Bawat kamustahan ay may epekto sa kung paano nagre-regenerate ang mga cells mo. Pangatlo, alagaan ang hormones mo sa natural na paraan. Kapag tumatanda, bumababa ang natural hormones tulad ng estrogen sa babae at testosterone sa lalaki. Ito ang dahilan kung bakit madalas nanghihina, madaling mapagod o nawawalan ng gana. Pero may natural na paraan para tulungan ang katawan mo. Una, kumain ng pagkain may healthy fats tulad ng avocado, itlog, mani at isda gaya ng bangus o sardinas. Ang mga ito ay tumutulong magbalance ng hormones at nagpapalakas ng energy. Pangalawa, maglaan ng oras sa araw. Ang sikat ng araw ay natural na pampasigla ng hormone na serotonin na nakakatulong para mas maganda ang tulog mo sa gabi. Kaya kung gusto mong maramdaman ulit ang sigla ng kabataan, magpaaraw ng seven araw hanggang eight now. Ng umaga kahit ten minuto lang. Isa pa, huwag mong kalimutan ang tubig. Maraming seniors ang nakakaramdam ng pagod o pagkahilo, pero ang totoo, dehydrated lang. Kapag kulang ka sa tubig, bumabagal ang metabolism mo at mas madaling magmukhang haggard ang balat. Kaya kung gusto mong maging mukhang bata, uminom ng sapat na tubig araw-araw. Kahit six hanggang eight baso lang, malaking tulong na. At ito pa ang isa sa mga sikreto ng mga matatandang mukhang bata, purpose o layunin sa buhay. Kapag may dahilan ka para bumangon araw-araw, para kang pinapalitan ng katawan mo ng bagong sigla. Maraming seniors ang biglang nagmukhang bata ulit ng mag-alaga ng halaman, magsimula ng maliit na negosyo o mag-volunteer sa simbahan. Kasi kapag may ginagawa kang mahalaga sa puso mo, hindi mo ramdam ang edad. Ang layunin ay nagbibigay enerhiya na mas matindi pa sa kape. Kapag may dahilan ka para ngumiti at kumilos sa araw-araw, mas lumalakas ang loob mo at gumaganda ang itsura mo. Isipin mo na lang yung mga kilala mong senior na aktibo. Yung mahilig magluto, maglakad, tumulong sa kapitbahay. Pansinin mo kung gaano sila ka-blooming kahit may edad na. Ibig sabihin, may koneksyon talaga ang galaw, kaisipan at emosyon sa kabataan ng katawan. Ngayon, kung gusto mo talagang bumata, ito ang dapat mong tandaan. Huwag mong hayaan ang edad na diktahan kung sino ka. Ang edad ay numero lang, pero ang pananaw mo sa sarili mo, yan ang totoong basehan ng kabataan. Kung isip bata ka, kilos bata ka rin. Maraming senior ang humihina hindi dahil sa katawan, kundi dahil sa takot. Takot tumanda, takot magkasakit, takot mawalan ng kakayahan. Pero tandaan mo, ang takot ay parang lason. Unti-unti kang pinapatanda sa loob. Ang solusyon ay pananampalataya. Panalig ka na bawat araw ay bagong pagkakataon para maging mas malakas at mas masaya. Sa susunod na part, pag-uusapan natin kung paano mo mapapanatiling bata ang iyong utak at memorya. Dahil hindi lang katawan ang pwedeng bumata, pati mo rin. Malalaman mo kung paano palakasin ang utak gamit lang ang simpleng gawain sa bahay. Kung nandito ka pa at natututo, comment sa baba para malaman kung kasama pa rin kita. Kung napansin mo kahit malakas ang katawan mo, kung mahina na ang memorya o madaling makalimot, parang kulang pa rin. Hindi ba? Kasi ang kabataan ng katawan ay dapat sabayan ng kabataan ng isip.
Kaya sa part na ito, pag-uusapan natin ang mga natural na paraan para manatiling malinaw ang isipan at matalas ang memorya kahit senior ka na. Marami ang nagsasabi, normal lang na makalimot kapag matanda na. Pero hindi ibig sabihin na dapat mo na lang tanggapin. Oo, natural na bumabagal ang utak habang tumatanda, pero may mga paraan para mapanatiling bata ito. Ang sikreto, panatilihin mo itong ginagamit araw-araw. Isipin mo ang utak mo na parang kalamnan. Kapag hindi ginagamit, humihina. Pero kapag ginagamit palagi, lalo pang tumitibay. Kaya huwag mong hayaang tamarin ang isip mo. Araw-araw, maglaan ng kahit ilang minuto para magbasa, magkwento, magbilang, o maglaro ng mga simpleng laro tulad ng sudoku o crossword. Hindi mo kailangang mag-aral ulit sa paaralan para gumana ang utak. Kailangan mo lang ng rason para mag-isip araw-araw. Isang magandang halimbawa nito ay si Mang Ruben, seventy-two anyos na dating driver nung nagretiro siya. Halos wala na siyang ginagawa sa bahay. Nagsimula siyang madaling makalimot at madalas hindi na maalala kung saan niya nilalagay ang mga gamit niya. Pero nang sinimulan niyang turuan ang apo niya magbilang at magbasa, unti-unti niyang napansin na mas malinaw na ulit ang isip niya. Araw-araw na siya ngayong may dahilan para gumamit ng utak. At ayon sa kanya, parang bumalik ang sigla ng kabataan niya. Ang susunod na sikreto ay pagkain para sa utak. Kasi kahit gaano mo gamitin ang utak mo kung kulang sa nutrisyon, mahihirapan din ito. Kaya siguraduhin kasama sa iyong pagkain ang mga pagkaing mataas sa omega three tulad ng isdang bangus, salmon o sardinas. Ang omega three ay parang langis ng makina para sa utak. Pinapadulas nito ang komunikasyon ng mga cells. Dagdagan mo rin ang pagkain mayaman sa vitamina B gaya ng itlog, mani at munggo. Ang mga ito ay tumutulong magpalakas ng memorya at iwasan ang pagka-stress ng utak. At syempre, huwag kalimutan ang prutas at gulay na may antioxidants tulad ng kamote, papaya at malunggay. Lahat ng yan ay tumutulong mag-repair ng cells na nasisira habang tayo ay tumatanda. Isa pang napakahalagang aspeto ng anti-aging para sa utak ay pagpahinga. Maraming seniors ang masipag at laging may ginagawa, pero nakakalimutan nilang bigyan ng oras ang utak na magpahinga. Kapag tuloy-tuloy ang pag-iisip o pag-aalala, napapagod ang utak at mas madaling mangyari ang memory lapses. Kaya tuwing hapon o bago matulog, subukang huminga ng malalim, pumikit at hayaang tahimik ang isip mo. Ang simpleng paghinga ng malalim ng tatlong minuto ay nakatutulong na magpababa ng stress at maglinis ng isip. Kung gusto mo ng mas epektibo pa, subukan mong magdasal o mag-meditate. Hindi mo kailangang maging eksperto. Sapat na ang ilang minuto ng katahimikan at pasasalamat. Kapag kalmado ang isip, mas malinaw ang pag-iisip at tandaan mo, ang taong hindi nagmamadali, hindi agad tumatanda. Isa pa sa mga sikreto ng batang isip ay pagkakaroon ng bagong karanasan. Maraming seniors ang nauubos ang araw sa parehong routine, gising, kain, upo, tulog. Pero alam mo bang ang utak ay mahilig sa bago? Kapag may bagong natututunan ka, nagkakaroon ng bagong koneksyon ang mga cells ng utak. Kaya kung gusto mong panatilihing bata ang isip mo, subukan mo ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Halimbawa, matutong gumamit ng cellphone app kasama ang apo mo or magtanim ng bagong halaman or subukang magluto ng ulam na hindi mo pa nasusubukan. Sa bawat bagong karanasan, parang pinapaalala mo sa utak mo na buhay pa ito at handa pa ring matuto. May isa pang lihim na minsan hindi napapansin. Ang favor bigat saya. Kapag napapaligiran ka ng mga taong mahal mo, mas lumalakas ang utak. Hindi mo lang ito mararamdaman kundi makikita rin sa kilos mo. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may matibay na relasyon, pamilya, kaibigan o komunidad ay mas matalas ang memorya at mas mabagal ang pag-decline ng mental function. Kaya kung gusto mong manatiling bata ang isip, manatili kang konektado, tumawa kasama ng iba. Makinig sa mga kwento at huwag mong hayaang mawala ang pakikipag-ugnayan sa mundo. Sa huli, tandaan mo ito. Hindi nawawala ang kabataan ng isip basta't hindi mo ito iniiwan. Kahit ilang taon na ang lumipas, kaya mo pa ring magbago, matuto at magsimula ulit. Ang utak ay parang hardin. Kung alagaan mo araw-araw, laging may tutubong bago. Pero kung pababayaan mo, mabubulok ang lupa at mawawalan ng sigla. Kaya kung gusto mong manatiling bata, alagaan mo ang hardin ng isip mo. Tubigan mo ng positibong pananaw. Damihan ng pasasalamat at diligan ng bagong karanasan. Makikita mo kahit seventy ota ka na, buhay pa rin ang isipan mo at kasama nito buhay din ang puso mo. Sa susunod na part, pag-uusapan natin ang mga pagkain, inumin at simpleng gawain sa bahay na literal na nagpapabagal sa pagtanda ng katawan. Mga bagay na pwede mong gawin araw-araw nang hindi gumagastos ng malaki. Kung nandito ka pa at natututo, comment sa baba para malaman kung kasama pa rin kita. Ngayon, dumako naman tayo sa isa sa mga pinakaabang bahagi. And this nga inumin at simpleng gawain sa bahay na tunay na nakakatulong pabagalin ang pagtanda. Kasi totoo ito. Ano man ang ilagay mo sa bibig mo araw-araw, siya ring nagiging gasolina ng katawan mo. Kaya kung gusto mong manatiling bata, dapat ang pinapasok mo sa katawan mo ay makakatulong sa'yo, hindi makakasira. Simulan natin sa tubig. Oo, simpleng tubig lang. Pero ito ang madalas nakakalimutan. Alam mo ba na karamihan sa mga wrinkles o pinungguhit sa balat ay lumalabas dahil sa dehydration? Kapag kulang ang tubig sa katawan, natutuyo ang balat, humihina ang dugo, at bumabagal ang daloy ng oxygen sa mga cells. Kaya kung gusto mong magmukhang bata, siguraduhin mong umiinom ka ng anim hanggang walong baso ng tubig araw-araw. Ang susunod ay mga pagkaing mayaman sa antioxidants. Ito yung mga pagkain na lumalaban sa tinatawag na free radicals. Mga lason sa katawan na galing sa stress, polusyon at maling pagkain. Kapag dumami ang free radicals, mas mabilis tumanda ang cells. Kaya kung gusto mong babagalin ito, dagdagan mo ng pagkain gaya ng kamote, papaya, lahat ng yan ay abot kaya at puno ng natural na vitamina C, E at beta-carotene. Mga sangkap na nagre-repair ng balat at kalamnan.
Isa pa sa mga sikreto ay ang pag-inom ng salabat o turmeric tea. Hindi lang ito pampalakas ng resistensya kundi nakakatulong din itong bawasan ang inflammation sa katawan. Kapag mataas ang inflammation, mas mabilis kang mapagod, sumakit ang kasukasuan at magmukhang matanda. Pero kapag regular kang umiinom ng salaba o turmeric tea, bumababa ang pamamaga at bumabalik ang sigla ng katawan. Maraming lola sa probinsya ang gumagawa nito araw-araw at tingnan mo sila kahit ota na, parang walang kupas. Ngayon naman pag-usapan natin ang pagkain ng protina. Maraming seniors ang biglang pumapayat o nanghihina dahil kulang sila sa protina, ang bumubuo sa kalamnan, buhok, kuko at balat. Kaya siguraduhin may itlog, isda, tokwa o manok sa iyong araw-araw na pagkain. Kung vegetarian ka, pwede ring munggo at mani. Kapag sapat ang mo, mas matibay ang katawan mo at mas firm ang balat. At ito ang madalas na hindi napapansin, ang pagkain sa tamang oras. Kapag palaging late or irregular ang kain, nagagalit ang tiyan at bumababa ang metabolism. Kaya kahit tama ang kinakain mo, hindi ito na-absorb ng maayos ng katawan. Kaya kung gusto mong manatiling bata, sundin mo ang natural na ritmo ng katawan mo. Kumain sa tamang oras, at huwag hayaang lumipas ang isang araw na walang gulay at prutas sa mesa. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga simpleng gawain sa bahay na may anti-aging effect. Una, maglakad araw-araw. Kahit ten minuto lang sa umaga o hapon, malaking tulong na. Kapag naglalakad ka, napapagalaw ang buong katawan mo. Mula sa puso baga hanggang sa mga kalamnan. Mas dumadaloy ang dugo, mas nagiging malinaw ang isip at mas nagiging masaya ka dahil naglalabas ang katawan ng endorphins, ang tinatawag na feel-good hormones. Pangalawa, magpaaraw sa umaga. Ang sikat ng araw ay natural na pinagmumula ng vitamin D na mahalaga sa buto, immune system at mood. Pero tandaan, huwag sa tanghali. Pinakamainam magpaaraw mula sepe hanggang otso na ng umaga. Gawin mo itong araw-araw na ritual habang umiinom ng tubig o kape. Pangatlo, magbigay at tumulong. Maraming pag-aaral na nagsasabing ang mga taong tumutulong sa kapwa ay mas mabagal tumanda. Kapag naglilingkod ka o tumutulong, naglalabas ang katawan mo ng oxytocin, ang love hormone na nagpapababa ng stress at nagpapataas ng kaligayahan. Kaya kung gusto mong bumata, tumulong ka. Maaaring simpleng pangumusta sa kapitbahay, pag-alaga ng apo o pagbigay ng pagkain sa nangangailangan. Isa pa sa mga natural na pampabata ay ang tawa at pag-awit. Kapag tumatawa ka o kumakanta, bumubukas ang baga at dumadaloy ng maayos ang oxygen sa katawan. At kapag tama ang paghinga, mas nagiging maaliwalas ang mukha. Kaya kung gusto mong magmukhang bata, huwag kang masyadong seryoso sa buhay. Magpatugtog ng lumang kanta, sabayan mo ng sayaw at hayaang makalimot sandali sa problema. At syempre, ang pagtulog ng maayos, talbos ng kamote, malunggay at ay isa ring anti-aging tool. Saging. Kapag natutulog ka, nagre-repair ang katawan mo.
Ibig sabihin, pinapalitan ng bagong cells ang mga luma at pagod na. Kaya kung laging kulang ka sa tulog, hindi nabibigyan ng oras ang katawan mo para ayusin ang sarili nito. Subukan mong matulog ng pare-parehong oras gabi-gabi at iwasan ang cellphone o T V isang oras bago humiga. Mas madaling makatulog kapag kalmado ang isip. Lahat ng ito ay libre. Hindi mo kailangang gumastos para bumata. Ang kailangan mo lang ay disiplina at consistency. Kasi tandaan, ang katawan mo ay parang hardin. Kung araw-araw mo itong inaalagaan, binibigyan ng tamang pagkain, tubig, pahinga at saya, mananatili itong maganda at buhay. Pero kung pababayaan mo, unti-unti itong malalanta. Sa susunod na part, pag-uusapan natin ang pinakahuling sekreto ng lahat. Ang lakas ng kalooban at pananampalataya, dahil kahit anong bitamina, pagkain o ehersisyo ang gawin mo, kung mahina ang loob mo, madali ka pa ring tatanda. Sa part five, malalaman mo kung paano maging bata hindi lang sa katawan o isipan kundi pati sa kaluluwa. Kung nandito ka pa at natututo, comment four sa baba para malaman kung kasama pa rin kita. Ngayong napag-usapan na natin ang mga pagkain, inumin, ehersisyo at simpleng gawain para mapanatiling bata ang katawan at isip, oras na para talakayin ang pinakamahalagang parte ng lahat, ang kalooban. Kasi kahit malusog ang katawan mo, kahit matalas pa ang isip mo, kung ang puso mo naman ay pagod, laging malungkot o puno ng takot, mas mabilis ka pa ring tatanda. Ito ang sekreto ng maraming matatandang mukhang mas bata kaysa sa tunay nilang edad. Malakas ang loob nila hindi dahil wala silang problema kundi dahil marunong silang tumanggap, magpatawad at magpatuloy. May kilala ka bang matandang kahit hirap na sa katawan palaging masaya pa rin? Yung tipong may rayuma na pero ngiti pa rin ngiti. Yung kahit walang-wala sa bulsa may lakas pa rin tumulong sa iba. Ang totoo, sila ang tunay na may anti-aging secret dahil ang taong may pananampalataya at layunin sa puso hindi basta-basta pinapatanda ng panahon. Marami sa mga senior